Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon sa contract signing ni Luka Doncic at press conference ay present ang malaking bahagi ng team upang magpakita ng suporta dito. Obviously, madaming fans na naghahanap kay LeBron. Subalit tulad ng nabanggit natin sa video kahapon, during the time na ito ay naglalaro ng golf ang forty-year-old veteran. May ibang fans na naintindihan ito habang ang iba naman ay hindi nagustuhan ang kakulangan ng suporta na pinakita ng four-time M V P. Well, matapos ang pagpirma ni Luka ng kontrata ay agad na lumipad sila patungo sa Las Vegas upang manood ng concert ng Backstreet Boys. And again, kasama niya ang madami sa Lakers teammates niya at kasama din nila si Rob Pelinka na panay kanta, si Coach J J Redick at ang now minority owner ng Lakers, Jeanie Buss. Nagkaroon ng katuwaan ng Lakers at isang halimbawa nga ito ng team building activity. Ayon din sa insider ay si Luka ang nagyaya sa team. Wala si Austin Reaves dito subalit naintindihan ito ng madami dahil kakauwi lang nga nito sa Arkansas para makasama ang kanyang pamilya base sa kanyang Instagram story few days ago. At pinost niya din nga ito kahit na hindi siya sumama sa team sa L A. Ganun pa man ay muling nagiging issue ang pagiging missing in action ni LeBron sa lahat ng to. Si LeBron nga ay nasa L A lang din mga kaibigan at tila ba ay kinukumpirma nga daw nito ang mga rumors na hindi talaga maganda ang relasyon ngayon ni LeBron sa Lakers, partikular na sa front office. Tila ba only child nga daw ito noon na hindi nagugustuhan ng napupunta na ang atensyon ng mga magulang sa mas batang kapatid na bagong panganak. Ganun pa man, sa ngayon nga si Luka ay unti-unting binubuo ang Lakers. Nag-recruit na siya ng kanyang mga kakampi, nagpakita siya ng dedication sa pagbawas ng timbang at nagyaya din siya ng mga team building activities. Gumagalaw nga siya na pang franchise player talaga at so far ay magandang ambassador nga siya para sa Lakers dahil sa mga ginagawa niya sa labas ng court tulad ng free parking tickets para sa mga fans, donations at iba pa. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang si James Harden naman ay pinagkakaguluhan ngayon sa China mga kaibigan. Nasa bansa nga siya ngayon para i-promote ang kanyang sapatos sa Adidas at muli siyang pinagkakaguluhan dito. We can argue na kung sa China lang naman ang pag-uusapan ay si Harden ang pinakasikat dito na N B A star bukod na lang nga kay Kobe Bryant at Yao Ming noon. Buhat na din nga ito ng paglalaro niya para sa koponan ng Houston Rockets na isang team na talagang tinututukan ng mga Chinese N B A fans dahil kay Yao Ming noon at madaming fans kang naiwan dito kahit nang umalis na si Yao Ming sa team. Nakatulong din na ito nga ang kumuhang team kay Zhou Qi noon. Isang galaw na sinasabi na madami bilang isang marketing move na mukhang epektibo naman dahil kung titingnan nga natin ang mga numbers kung gaano kadaming Chinese basketball fans na nakatutok sa Houston Rockets noon ay talagang napakataas nga nito mga kaibigan. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?